So, dito Badang, no? I-ano lang natin to, video reaction lang natin tong Batas dun sa battle ni Sinyo at kay Apekz. Talagang bad trip dito si Batas kay Apekz, no? Talaga ng mga pinuna niya yung pagtira sa Fliptop kasi totoo naman, di ba? Kung saan ka nang galing, siniraan mo. So i-play natin tong video na to.
Si Anygma! Si Anygma! Si Anygma, paano nyo naloko? Yung Fliptop, ginawa niyong monopolyo. Yung liga, naging negosyo. Napupolitika, nabibili yung boto, yung may-ari, yung financer, yung mga judges, magkakasosyo. Fliptop, kayo na rin gumagawa
Naalala ko na bigla itong angle na to, no, na naging controversial, no. Hindi ko alam sa ibang judge kasi syempre, puta, hindi naman ako nakikinig sa usapan ng lahat, di ba? Hindi ko alam kung gaano katotoo yung paratang na yan, pero I don't think na totoo yan dahil ako mismo hindi ko naman nakikita sa mga gig, sa mga event na ganon, or siguro nangyari siya ng ewan ko, kumbaga ano yan eh, medyo akusasyon, so di ba, medyo touchy, pero syempre ako hindi ako nag-agree dyan sa sinasabi ni Apekz na yan. Parang siniraan niya yung Fliptop tungkol dyan eh.
na sarili niyong lapida.
Maganda sana yung scheme, kumbaga yung rhymes, yung kung paano niya pinunchline yun, kung paano niya sinet up. Kaso conflict sa akin yun dahil hindi ako nag-agree. Para mo sinabi na para siyang punchline ni Rapido tungkol sa relihiyon niya na pwedeng maganda pero maaring hindi ako sumang-ayon eh. Parang ganun eh. Ganun yung <clears throat> ganun siya para sa akin, 'di ba? Dahil hindi ako naniniwala na ganun.
Totoo naman yung mga banat ni Akata, masakit lang yung pagkakasabi niya.
No, lalong <laughs> sayang yung first two rounds mo, Apekz. <laughs> Kalain mo mas naniwala ka kaya <laughs> Akata ka sa kay
Yun. <laughs> Yun ang punto doon, pucha. Naniwala ka pa kay Akata kaysa kay Arik, no? Ako rin, isa rin ako sa magpapatunay na wala naman talagang ano dyan eh, tawag dito, sugal o pustahan sa FlipTop. Kasi ang tagal ko din yan, halos isang taon din akong bumattle dyan eh. Wala naman talaga. Depende lang kung yung ano nila, yung battle kasi ni Apekz saka ni Goryong Talas. Talo yata dun si Apekz eh. Kaya parang dun siya nanggagalaite. Yun din yung pinagawa nila ni Lhipkram, no? <laughs> Kaya parang binubulgar niya eh. Hindi ko alam kung sa kanya nangyari. Tama rin si Batas, no? Play natin.
So ngayon, 2025 na. Kung di ako nagkakamali, 2023 to eh. Tong issue na to, lahat tong kontrobersiya na to, di ba? Ano na? Totoo ba? Totoo ba talaga? Paano na resolve ba yung ano na yan? Yung issue na yan? Ano na nangyari? Ano lumabas sa totoo? Di ba? Kasi ako nandito na ako sa Canada, so hindi ko alam. Hindi ako masyado in the loop sa mga bagay-bagay. Yun. So ako hindi ako nag-agree sa mga sinasabi ni Apekz dyan sa parte na yan. Pero sa comments, ilagay nyo ano-ano na nangyari tungkol dito. Di ba?
Dati! Sorry na, sorry na kaagad. Dati, yung FlipTop, puro lang tunay. Yung hinahanap, puro lang husay. Ngayon parang iba na yung kulay. Wala na paki si Arik sa kultura kasi meron na siyang anak na binubuhay.
Damn, Apekz. May anak ka na ba, pare?
Yun.
Para magsalita ka ng ganyan? Di ko alam eh. Pero di ba, putang ina. <laughs> Wow.
Kung sino pa yung mga pumupusta, sila rin yung mga huradong humuhusga.
Pagdating dyan sa issue ng hurado at pumupusta, responsibilidad ba ng FlipTop malaman kung nagpupustahan yung mga judge? O responsibilidad ng mga judge na hindi pumusta?
Ako palagay ko dito, labas na ang FlipTop sa pustahan ng mga hurado eh. Basta hindi sila ang judges dun sa battle na yun. Kunyari, labas sila, yung mga battle MC na nandyan lang. Pwede silang ano, magpustahan. Pero kung isa ka sa mga hurado na pupusta at ilalaglag mo yung mga MC na gusto mo lang ipanalo o ilaglag, eh bawal yun, di ba? Tsaka tama yung sinabi ni Batas na, Apekz, may anak ka na ba? Oo, di ba? May anak na eh. Pero para sa akin, hindi mo naman dapat ganunin si Anygma kasi si Anygma yung mga tumulong, di ba, sa lahat ng MC na nagmula sa FlipTop at gumanda buhay ngayon. Pakinggan mo na.
Diba? Yun siya eh. Nakanino ang responsibilidad na yan? Medyo nakakapang-init ng tenga yung mga sinasabi ni <laughs> Apekz ngayon. Sorry ah, mahal kong ano eh, mahal ko yung eksenang yan. Isa ako sa nagsimula niyan eh. Isa ka rin, Apekz, pare. Kaya naiintindihan ko yung ganyang hinanakit mo eh. Pero baka dahil natalo ko lang sa isang battle.
Yon. Yon yung sinasabi na baka nga natalo ka sa isang battle, kaya ganyan. I think yung parang kay Goro yung talas nga yun eh. Yung pinagtalunan nila ni Lhipkram na bars, di ba? Bars ng bars hanggang nag-post pa si Apekz hanggang tinawagan pa ni Loonie, di ba? Naging issue nga yun, tinalakay din natin yun. So tama rin si Batas dito. Talo talaga, kaya kumbaga nagkagalaiti siya, no? Play natin.
Naalala ko parang may nakita ko recently na meron kang yung tungkol sa battle ni Spade, ni Goryo, na meron kang mga side comments na medyo tungkol sa ganyan. So naintindihan ko na masama loob mo. Pero pare yung akusasyon kasi medyo iba yun eh, di ba? Parang paninira siya eh, di ba?
Tama.
Hindi siya basta angle lang sa battle eh. Statement siya na ginamit mo yung platform na yan para siraan mo yung platform na yan eh. 'Di ba? So medyo tasteless siya sa akin.
Kaya yung mga magagaling dito sa FlipTop, nauubos na.
Dahil pa rin magaling sa FlipTop ngayon kahit umalis na ako. Kahit hindi po bumabattle si Loonie, alam mo yun. Alam ko hindi na rin bumabattle si Apekz, pero kahit mawala tayong lahat dyan, buhay yan pare. Meron at merong papalit sa atin. At habang tumatagal talagang eventually magiging mas magaling sila sa atin. Yun ang katotohanan doon. Yun ang totoo. Ewan ko kung totoo yung mga sinasabi niyang yan. Medyo hindi ko trip.
Ba sabihin
Ayoko rin maging
Tama si Batas, eh, no? Mawala man ng mga una dyan, tatayo pa rin ang FlipTop. Marami pa rin lalabas na magagaling. Kasi FlipTop na yan eh, kumbaga sa ano eh, kumbaga trademark na yan eh. Diba? Tama si Batas dito at masama loob ni Batas, no? Kasi siyempre isa si Batas din sa mga nagsulong ng FlipTop eh, sumuporta at kumbaga sila-sila yung mga nauna, no? Kasi kami halos pangalawa na kami dyan eh, no? So i-play pa natin yung ano.
hater dahil layo ko na pare. Gusto ko lang laging mas ma-appreciate yung mga battles, yung mga MCs dahil alam ko kung gaano kahirap. Pero pare, hindi ko lang trip na ganyan yung mga sinasabi ni Apekz. Biglang naalala ko ngayon. Kaya siguro hindi ko pinanood dahil nakita ko yung Nag-trend kagad yung mga sinasabi niyang yan, hindi ko trip eh. Yun, so ngayon sinasabi ko lang din na hindi ko trip. Definitely kay Apekz pa rin yung round na yun. Nakalista ako so far na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na so far kumpara sa 7 ni Sinio. So kahit hindi ko na puntusan yung mga natitira na yan, kahit wala akong marinig na worthy sa puntos, panalo na si Apekz. Pero yun lang. Ako personally, X sa akin yung mga ganyan na sinasabi. Pero sino ba naman ako? Wala na nga ako dyan. Hindi na ako parte ng... Hindi na ako active bilang battle MC. Pero bilang fan ng battle rap at ng FlipTop, medyo kalain mo, no? Yeah, kung tinulungan ka ng FlipTop, tas nakuha mo pang ganyan yun. <laughs>
Nyo, si Sinio, di ko tinira. Natural! Joker nga, di ba?
Yun yun eh, oh. Tinulungan ka na ng FlipTop tapos nakuha mo pang ganyanin. Actually, talagang bumuhay ng karir ni Apekz ay FlipTop. Hindi rin naman papansinin yung mga kanta niya kung di siya nakikita sa FlipTop. Tama rin si Batas. Diba? Tama rin naman siya. X nga kay Batas yung mga ganyang salita at hindi niya na daw ni-review dati yung laban na to dahil nga lumalabas na yung nag-trending yung mga sinasabi ni Apekz about sa FlipTop, kaya hindi niya nag-review. Ngayon niya lang ni-review, siguro binigyan niya ng pansin dahil hindi daw okay yung mga sinasabi ni Apekz. So i-play pa natin.
Natural! Joker nga, di ba? Wala yung bilang sa sugal! Dahil sa'yo, yung Chuck Taylor naging corny na sapatos. Pag gumawa ka ng kanta, Flow G na may pagkawamos. Buti si Joker naghanda. Yung best performance na iraos. Pero alam na natin yung nangyari sa best performance ni Heath Ledger pagkatapos. Ha! Bago ako matapos, gusto ko sabihin, di natin kailangan dumistansya sa isa't isa ng ilang dipa. Kailangan pa rin kitang kamayan kasi rapper ka kahit papano katribo kita. History! History yung nagawa namin dalawa. Talagang si Sinio iba. Joke lang, yung karir mo yung history na!
Yun yun. May mga malalakas talaga na linya si Apekz kahit dito sa third round, pero hindi ko trip yung mga sinabi niya na ano sa FlipTop. Parang kung meron kang particular na judges na gusto mong i-address yung issue, sana sa kanila na lang. Di ba? Hindi na sa FlipTop, pare. Yun yung akin. Parang kung ewan ko kung sino yung mga judge na tinutukoy niya kasi. Actually, naalala ko bigla, ang nakita ko bigla yung sinasabi ni Pistol na nagpustahan pa kami nung battle ni Apekz tsaka ni Goryo. Alam mo, eto sasabihin ko sa inyo sa totoo lang ha. Sa totoo, hindi ko naaalala na nagpustahan kami ni Pistol, pero kung nagpustahan man kami, hindi siya, kumbaga sobrang liit lang nun para maalala ko siya. Dahil hindi ko siya talaga naaalala. <laughs> Kumbaga, di ba? So, ewan ko. Basta yun, hindi ko, very tasteless para sa akin na inatake ni Apekz ang FlipTop habang nandiyan siya sa FlipTop. Siguro nung bago pa lang kami, ma-appreciate ko yun eh. Yung balls na gano'n eh, di ba? Yung shock factor na gano'n. Pero, ano to, 2023. So, 13 years after na tinulungan ka ng FlipTop sa buhay mo. Di ba? Ginawan mo ng akusasyon. At nilagay mo on camera na napanood ng sobrang ilang milyong tao. Medyo hindi ko trip.
Talagang ano, galit si Batas eh, no? Nagalit si Batas dahil tinira mo eh. Tapos yung akusasyon mo sa kanya sa FlipTop na pinagkamala mo na dahil sa sugal, di ba? Parang minamanipulate na daw ni Anygma yung ano, FlipTop, pati mga hurado, mga judges. So wala naman siyang proof of evidence dito si ano, Apekz eh. At hindi wala rin ano, no, hindi rin tawag dito, hindi rin nagpaliwanag si Anygma about dito kasi siguro baka hindi naman talaga totoo. Tsaka wala naman talagang ganun eh, no? Sa FlipTop, isa rin ako sa mga battle MC dyan eh. Wala naman pustahan talaga. Kung meron man, baka solo-solo na lang nila, no? Kaya mga audience o isa iba, nag-ano sila, pero sa FlipTop, wala yan eh. Kaya dito ko nakita nagalit si Batas <laughs> kay Apekz, no? Talaga na mga binalikan niya yung battle na yun. Kasi hindi niya na talaga nagugustuhan yung mga nagtitrending na mga linya ni Apekz, no? Kaya para sa atin mga kapatid, walang katotohanan to. <laughs> Kaya salamat sa lahat ng mga nanood. Ingat kayo. God bless.